Ayun na nga. So, kahapon, maingay ba yung pinapanood ko?
Bigyan mo ako ng wine.
Sige, hinaan ko muna.
Sandali, sino ka ba para pagsilbihan kita? Hindi ba pwedeng humiling si Party B kay Party A?
Ayan. So, sobrang init. As in, kaya tiis, tiis ganda ako ngayon. <laughs> Tiis ganda para sa video kasi maingay yung mga clip fan ko.
Kailan ka ba talaga titigil, ha?
Ayan, kapag bukas dalawang clip fan yan. So, dalawang bukas talaga sila magkasabay kasi sobrang init. Yung isa tinapat ko dun sa C R kasi malamig sa C R eh. Baka sakaling mahigop niya, tas diba diretso yung hangin sa atin. So, ayun, dahil nga kahapon lang ako nag-unboxing. As in, kahapon lang. Tas after ko nung unboxing, nag-order ako nung, yun nga, yung hindi ako makamove on na puncher, three millimeter yung gusto ko. So, nag-order ako kahapon lang, tas ngayon nandito na siya. Diba ang bilis? TikTok. TikTok yarn. TikTok. TikTok lang malakas. Kahapon lang yun na, tas ngayon nandito na siya. Kaya nga ito pa rin yung suot ko, hindi pa nga ako nakakapagpalit. Pero naligo ako ah. Naligo ako, sobrang init.
Sa memorial service, ganun kasi sila magbigay ng wine. Enjoy your wine.
So ito, titingnan natin kung tama na siya. Ang hirap naman nito i-open.
Pare, ako naman ang party B.
Wait lang ah.
Oh, yung C E O at C C O, kaya ba pinaghiwalay mo sila?
So,
Special service yun.
saan ba ito?
One plus. Mananalo ba kayo kung magkahiwalay sila? Oo naman. You wanna bet?
Naririnig nyo ba yung T V ko?
Ano gusto mo? Ikagrant ang wish ng wish any wish.
Ingay ba?
Okay ba?
Kailangan ko ng bilisan tong video ko kasi ang init. <laughs> Bakit nakikita yung ano ko? Dapat ito lang. Sorry. Ayun, ito siya.
Hindi iniisip ang profits and losses,
Kita ba? Ang nakalagay, three point zero millimeter. Ticket puncher with rubber grip. three millimeter hole diameter. So, tingnan natin kung perfect na ba to. Ticket puncher. Ito yung pag sumasakay kayo ng bus, ba binubutasan yung ticket.
Kung malinaw naman, magkakagulo ang
So, balik, palit tayo ng background.
Chairman Uwa ng kape.
Ayan.
Dito para sa'yo, Bora.
<laughs> Ang init!
Sinasabi mo,
Kailangan natin bilisan.
Ah, oo, tama ka naman dyan. Pero yung ganitong klase nga, copywriter na weirdo ang magaling dito.
Ito. Ang dami kong biniling puncher. Puro mali.
think outside the
Tapos may puncher din ako dun sa dati kong lugar.
Para makahuli ng daga.
<gasps> Ah, perfect na siya. Butas niya. Kita ba?
Sa mga katulad natin na masyadong logical.
Labo, no? Sorry. Wala kasi akong magandang camera eh. Ayan siya. Oh. Ito. Ito.
So, ito yung kahapon. So, same lang naman sila dalawa yung puncher ko, diba? Ayan. O, diba? Malaki yung pagkakaiba. Ito yung damit ko. Orange background. Orange, yung orange na bilog. Ayan. O, diba? Ang liit ng three millimeters.
three hundred million one project.
Tapos ito six millimeters.
Matutulog lang ako pagpatay na ako.
So, ayan. Oh, mas maliwanag pala dito. Sorry naman. Mas maliwanag pala pag ganito ko pinakita. So, ito na po siya. Ito na, perfect na to. Okay na, okay na ako dito sa butas na to. At makakagawa na ta, makakagawa na ako ng mga keychains. For, um, for ano, for freebie.
Maging shaman kayo para mabasa niyo yung advertising.
Yeah. Mm, bye. Init.
Try nyo kaya mag-shake ng bell.